Si Kim Atienza o mas kilala bilang Kuya Kim ay isa sa mga pinakatanyag na TV host sa bansa. Madalas natin siyang makita sa telebisyon na nagbibigay ng mga kaalaman tungkol sa kalikasan, hayop at siyensya. Pero sa likod ng kanyang pagiging matalino at palabiro, marami ang hindi nakakaalam tungkol sa kanyang buhay pamilya. Sino nga ba talaga ang bumubuo sa pamilya ni Kuya Kim? At ano ang sikreto nila sa pagkakaroon ng maayos at masayang pagsasama sa kabila ng kanilang kasikatan at yaman? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Kuya Kim ay galing sa isang kilalang pamilya sa politika. Ang kanyang ama ay si Lito Atienza na dating alkalde ng Maynila. Sa kabila ng malaking pangalan ng kanilang pamilya, pinili ni Kuya Kim na gumawa ng sariling landas. Hindi niya ginamit ang apelyido nila para sumikat. Sa halip, pinagsikapan niyang makilala dahil sa kanyang sariling talento at kakayahan sa larangan ng telebisyon. Ngunit bukod sa kanyang karera, isa pang malaking bahagi ng buhay ni Kuya Kim ay ang kanyang asawa na si Felicia Hong. Ang kwento ng kanilang pag-iibigan ay nagsimula sa isang social event kung saan ipinakilala sila ng kanilang kaibigan na si Anna Periquet. Pagkatapos ng pagkakakilala nilang iyon, sinimulan ni Kuya Kim na ligawan si Felicia. Hindi siya agad sumuko at sinundan pa niya ito hanggang London para ipakita ang kanyang katapatan. Dahil sa kanyang determinasyon, tuluyan niyang nakuha ang puso ni Felicia. Noong taong 2002, ikinasal sila sa dalawang seremonya. Ang una ay ginanap sa San Agustin Church sa Intramuros at ang pangalawa naman ay sa Holy Family Parish sa San Andres. Pagkatapos ng kasal, nagpunta sila sa Maldives para sa kanilang honeymoon na tumagal ng isang buwan. Hanggang ngayon, mahigit 20 taon na silang mag-asawa at patuloy pa rin ang kanilang magandang pagsasama. Si Kuya Kim ay laging bukas sa pagpapakita ng kanyang pagmamahal kay Felicia. Madalas niyang ipinapahayag ang kanyang pasasalamat at paghanga sa asawa sa pamamagitan ng mga mensahe sa social media. Ibinabahagi niya kung gaano siya kaswerte na makasama ang babaeng kanyang minahal at patuloy niyang pinahahalagahan. Mayroon silang tatlong anak na sina Jose, Eliana at Eman. Sa kabila ng pagiging abala bilang ina, si Felicia ay isang matagumpay na babae sa kanyang sariling karera. Siya ay isang edukador, negosyante at presidente ng Chinese International School Manila. Itinatag niya ang paaralang ito dahil gusto niyang maghanap ng magandang eskwelahan para sa kanilang panganay na si Jose. Noon, wala pang paaralan na may mataas na pamantayan at may kasamang pag-aaral ng wikang Mandarin, kaya siya mismo ang gumawa ng paraan.
Bukod dito, siya rin ang nagtatag ng Domo Schola International School kung saan siya ang presidente at CEO. Si Felicia ay nagtapos bilang cum laude sa Wharton School ng University of Pennsylvania sa kursong Business Management. Kumuha rin siya ng master's degree sa nutrition at kasalukuyang kumukuha ng isa pang master's degree sa Harvard University. Si Felicia ay isang halimbawa ng babae na may disiplina at dedikasyon. Isa rin siyang mahilig sa fitness at aktibong tumutulong sa kalikasan bilang presidente ng Philippine Eagle Foundation. Bago siya naging kilalang negosyante, nagtrabaho muna siya bilang stockbroker sa isang investment company sa Amerika. Ipinapakita nito na kahit galing siya sa mayamang pamilya, nagsikap pa rin siya para maabot ang tagumpay na meron siya ngayon. Ang pamilya ni Kuya Kim ay hindi lang kilala sa kanilang mga propesyon at mabuting imahe sa publiko, kundi pati na rin sa kanilang mga tagumpay sa iba't ibang larangan. Sa kabila ng kasikatan ng kanilang mga magulang, pinatunayan ng tatlong anak nina Kuya Kim at Felicia na kaya rin nilang gumawa ng sariling pangalan. Ang pamilya ni Felicia ay may-ari ng Philippine Equity Partners, isang kumpanyang lokal na katuwang ng Merrill Lynch sa larangan ng pamumuhunan. Ipinapakita nito kung gaano kahusay magpatakbo ng negosyo ang kanilang pamilya. Ngunit sa kabila ng pagkakaroon ng maayos na buhay, ay nanatili lang silang simple at nakatuon sa mga tamang halaga sa loob ng kanilang tahanan. Ang panganay nilang anak ay si Jose Perez. Madalas siyang tawaging Mini Kuya Kim dahil magkamukha talaga silang mag-ama. Pareho rin sila ng hilig pagdating sa pagiging aktibo at pag-aalaga sa kalusugan. Katulad ng kanyang ama, mahilig si Jose sa sports, lalo na sa marathon. Isa sa mga ipinagmamalaki nina Kuya Kim at Felicia ay ang pagtakbo ni Jose sa Boston Marathon 2025 na matagumpay niyang natapos. Para sa magulang, malaking karangalan ito dahil hindi madali ang makasali at matapos ang isang prestihiyosong marathon sa ibang bansa. Bukod sa pagiging atleta, si Jose ay isa ring lisensyadong piloto. Kinuha niya ang kanyang training sa Leading Edge Aviation Academy sa Taguig na may pangunahing opisina sa San Fernando Airport, La Union. Taong 2019 nang unang ibinahagi ng mag-asawa ang solo flight ni Jose at makikita sa mga larawan kung gaano sila ka-proud sa kanya. Pagkalipas ng ilang taon, noong 2024, ay nagtapos naman si Jose sa kursong Economics sa Tufts University sa Boston, Massachusetts. Ang pangalawang anak nina Kuya Kim at Felicia ay si Eliana. Isa siya sa mga kabataan na may malakas na paninindigan sa mga isyung panlipunan. Noong Disyembre 2021, ibinahagi ng mag-asawa ang kanilang kasiyahan matapos matanggap si Eliana sa University of Pennsylvania, isa sa mga kilalang paaralan sa Amerika. Bukod sa pagiging matalino, kilala rin siya bilang isang climate activist.
Kamakailan, naging laman siya ng ilang balita matapos siyang mapabilang sa mga estudyanteng lumahok sa protesta laban sa digmaan sa Israel. Isa siya sa mga nag-organisa ng 17 araw na encampment sa loob ng unibersidad. Dahil dito, tumawag ng pulisya ang pamunuan ng paaralan at maraming estudyante ang inaresto. Pagkatapos ng insidente, ibinahagi ni Eliana na nakaranas siya ng panghaharas online mula sa ilang mamamahayag at netizens sa Amerika. Marami raw ang bumatikos sa kanya at nagbigay ng masasakit na salita dahil sa kanyang paninindigan. Agad naman siyang ipinagtanggol ni Kuya Kim. Ayon sa kanya, matapang ang anak niyang babae at may sariling prinsipyo. Nilinaw rin niya na hindi pinatalsik si Eliana sa unibersidad at patuloy silang sumusuporta sa kanyang mga ipinaglalaban para sa kapayapaan at karapatang pantao. Ang bunso naman sa kanilang tatlo ay si Eman. Siya ay aktibo sa social media at kilala sa pagiging bukas sa mga usapin tungkol sa kalusugang pangkaisipan. Ginagamit niya ang kanyang plataporma upang magbigay ng inspirasyon at paalala sa mga kabataan na alagaan ang sarili at huwag matakot magsalita tungkol sa kanilang nararamdaman. Bukod dito, kilala rin siya bilang modelo at content creator na may kakaibang estilo at sense of humor na kinagigiliwan ng marami. Si Emman, ang bunso sa tatlong anak ni Kuya Kim at Felicia, ay hindi lang kilala bilang isang masayahin at creative na kabataan, kundi bilang isang taong may napakalaking pangarap rin. Sa kanyang murang edad, marami na siyang nagawa at naipakitang talento. Bata pa lang siya, ipinakita na niya ang kanyang hilig sa sining at sa iba't ibang aktibidad na nagpapakita ng kanyang galing. Nag-aral siya sa Chinese International School Manila noong mga unang taon niya at kalaunan ay nagtapos ng high school sa International School Manila. Bukod sa pag-aaral, binigyan rin niya ng oras ang kanyang hilig sa sining at disenyo. Noong 2024, nag-aral siya sa Parsons School of Design Summer Academy sa New York, kung saan kumuha siya ng Intensive Art and Design course. Makikita sa mga gawa ni Eman na may kakaiba siyang pananaw sa mundo na puno ng kulay, emosyon at mensahe. Maliban sa sining, pumasok din si Eman sa mundo ng modeling. Dumaan siya sa mga workshop ng Farah Model Philippines at Coco Model Camp sa New York. Noong 2002, nakasama siya sa Bench Fashion Week kung saan unang beses siyang naglakad sa runway. Ipinakita niya doon ang kanyang natural na karisma at kumpiyansa. Mahilig din siya sa photography at minsang naging vice president ng photography club sa kanyang paaralan.
Aktibo rin siya sa sports bilang isang student athlete. Sumasali siya sa gymnastics, ballet, rock climbing, free diving at swimming. Noong 2018, lumahok siya sa Spring Invitational Gymnastics Meet ng British School Manila at nanalo ng maraming medalya. Sa bawat larangan na pinasok niya, makikita ang kanyang determinasyon at sipag. Ngunit sa likod ng mga ngiti at tagumpay na iyon, may mabigat na kwento pala si Eman na hindi alam ng marami. Noong 2019, nalaman ni Eman na mayroon siyang clinical depression. Sa parehong taon, dumaan siya sa isang napakahirap na yugto ng kanyang buhay kung saan sinubukan niyang tapusin ang sarili niyang buhay. Taong 2022, muling sumailalim si Eman sa mas malalim na pagsusuri at dito nalaman na may complex post-traumatic stress disorder, bipolar disorder at ADHD siya, kasama ang ilang katangian ng borderline at paranoid personality disorders. Ayon kay Eman, isa sa mga dahilan ng kanyang mental health struggles ay ang masamang karanasan noong bata pa siya. Inamin niya na nakaranas siya ng verbal at physical abuse mula sa kanyang dating yaya, pati na rin ng mga pagbabanta at pang-aabuso. Ito ang naging ugat ng kanyang trauma na dinala niya hanggang sa kanyang pagtanda. Nang malaman ni Kuya Kim ang lahat ng ito, agad niyang pinilit unawain ang kalagayan ng anak. Inamin niya na noong una, mahirap sa kanya tanggapin dahil galing siya sa henerasyong hindi sanay pag-usapan ang mental health. Pero nang maunawaan niya kung gaano kabigat ang pinagdadaanan ng anak niya, ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para masuportahan ito. Naghahanap sila ng mga propesyonal na makakatulong at tinutukan ang pagpapagamot ni Eman. Sa kabila ng mga gamutan, dumaan pa rin si Eman sa mahihirap na sandali. Ayon sa kanya, minsan niyang nilinlang ang kanyang therapist at nag-self-harm muli noong mismong kaarawan niya noong 2024. Pagkatapos nito, sumailalim siya sa intensive therapy sa Los Angeles upang harapin ang kanyang trauma. Sa panahong iyon, inamin din niya na nakaranas siya ng assault at ito ay isa sa mga pinakamasakit na bahagi ng kanyang buhay. Pagbalik niya sa Pilipinas, sinubukan niyang magbago at iwan ang mga hindi magagandang gawi at relasyon. Ngunit noong Agosto 2025, lumipat siya sa Los Angeles para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral at paghilom. Sa kasamaang palad, noong Oktubre 22, 2025, ay pumanaw si Eman sa edad na 19. Matapos ang mahabang pakikipaglaban sa kanyang mental health, ay pinili pa rin niyang tapusin ang kanyang sariling buhay.
Ang kanyang kwento ay isang paalala na kahit ang mga taong nakangiti at tila masaya ay may mga laban na hindi natin nakikita. Sa likod ng kanyang talento at kabutihan, may mga sugat pa rin talaga na hindi madaling maghilom. Ipaabot natin ang ating pakikiramay at mga mensahe ng suporta sa comment section bilang tanda ng respeto at pagmamahal sa kanya. Pero ikaw, kailan mo huling tinanong ang kaibigan mong laging nakangiti kung ayos lang ba talaga siya? Ibahagi mo rin ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.